Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa ikalabing-anim ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang pambihirang pakiramdam ng kalayaan para sa iyo, mahal na Aquarius. May isang magaan at nakakapagpalayang enerhiya na pumapalibot sa iyo ngayon, na para bang binibigyan ka ng pagkakataong huminga ng malalim at namnamin ang kasalukuyang sandali. Ito ay isang paalala na sa gitna ng iyong pagiging abala sa iba, sa iyong mga pangarap, at sa iyong misyon sa buhay, kailangan mo rin ng oras para sa iyong sarili. Ang kalayaang ito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na espasyo, kundi pati na rin sa iyong isipan, isang pagkakataong alisin ang anumang alalahanin na maaaring nagpapabigat sa iyong damdamin. Huwag mong ipagwalang bahala ang sariling kapakanan, sapagkat ito ang pundasyon ng iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon sa iba. Sa araw na ito, yakapin mo ang pagmamahal sa sarili at bigyan ng pagpapahalaga ang mga maliliit na bagay na madalas mong baliwalain. Maaaring ito ay isang tahimik na sandali kasama ang isang tasa ng kape, isang lakad sa ilalim ng araw, o kahit isang sandali ng pagmumuni-muni upang maramdaman mong ikaw ay buo at payapa. Habang dumadaloy ang iyong araw, mararamdaman mo ang marahang haplos ng buwan sa Libra, na nagpapalambot sa anumang mahigpit mong paniniwala at nagbubukas ng pinto sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. May mga pagkakataong maaaring nakakulong ka sa mahigpit na pananaw o iniisip mong kailangan mong laging sundin ang isang nakatakdang landas. Ngunit ngayon, hinihikayat ka ng enerhiya ng kalangitan na maging mas bukas sa pagbabago at posibilidad. Ang buhay ay hindi isang tuwid na daan kundi isang serye ng mga liko at liko, at sa bawat pagliko, may bagong aral kang matututunan. Marahil ay may mga plano kang matagal nang hindi nagbabago dahil natatakot kang sumubok ng bago, ngunit ngayong araw, maaaring dumating ang isang pagkakataon upang lumabas sa iyong comfort zone. Hayaan mong ang enerhiya ng araw na ito ay gabayan ka patungo sa mas malalim na antas ng pag-unawa sa sarili at sa mundo sa paligid mo. Kung may mga matagal ng katanungan sa iyong puso, maaari mong makita ang sagot sa mga hindi inaasahang paraan, isang usapan, isang panaginip, o isang simpleng sandali ng kaliwanagan.
Madalas mong pinapasan ang bigat ng kagustuhang baguhin ang mundo sa iyong sariling paraan. Bilang isang Aquarius, likas sa iyo ang pagiging makabago, progresibo, at puno ng mga ideya na maaaring makapagpabago sa buhay ng marami. Ngunit sa araw na ito, imbes na ituon ang iyong atensyon sa panlabas na pagbabago, hinihikayat ka ng kalangitan na lumingon sa iyong panloob na mundo. May mga damdamin kang maaaring matagal nang nakatago sa kailaliman ng iyong puso, at ngayon, unti-unti silang lumilitaw upang maramdaman mo muli ang init ng pag-ibig at koneksyon. Ang damdaming ito ay maaaring manggaling sa isang taong mahalaga sa iyo o sa isang simpleng alaala na magpapabalik sa iyo sa isang panahong puno ng saya at inspirasyon. Sa iyong matinding hangarin na pagandahin ang hinaharap, huwag mong kalimutan ang kahalagahan ng kasalukuyan. Ang bawat damdamin, bawat alaala, at bawat koneksyon na nabubuo mo sa ngayon ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa mas makabuluhang buhay. Huwag matakot sa init ng damdaming ito. Sa halip, yakapin mo ito at hayaang akayin ka nito sa mas malalim na pag-unawa sa sarili mong pangangailangan. Madalas mong inuuna ang iba, ngunit ngayon, paalalahanan mong hindi makasarili ang unahin ang sariling kaligayahan. Ang pagmamahal sa iba ay nagmumula sa pagmamahal sa sarili, at kung nais mong maging liwanag sa buhay ng iba, kailangan mo munang sindihan ang apoy sa iyong sariling puso. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi lamang tungkol sa pisikal na pangangatawan, kundi pati na rin sa emosyonal at mental na aspeto. Kung may matagal ka nang kinikimkim na damdamin, ngayon ay isang magandang araw upang harapin ito at bigyang laya ang iyong sarili mula sa anumang nagpapabigat sa iyong kalooban. Habang binibigyan mo ng oras ang iyong sarili sa araw na ito, hayaang lumipad ang iyong isipan patungo sa iyong mga pangarap at ambisyon. Ano ang mga bagay na tunay na nagpapaligaya sa iyo? Ano ang mga pangarap na matagal mo nang nais abutin, ngunit hindi mo pa nabibigyang pansin? Ang buwan ay nagdadala ng enerhiya na nagtutulak sa iyo upang palayain ang sarili mula sa anumang hadlang, mga negatibong damdamin, pagdududa, o takot na maaaring humahadlang sa iyong pagiging tunay na masaya. Ang pagpapatawad, maging sa sarili o sa iba, ay isang makapangyarihang kasangkapan upang alisin ang anumang bigat na nagpapabagal sa iyong paglalakbay. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang paglimot, kundi isang paraan ng pagpapalaya sa sarili mula sa hinanakit at sakit ng nakaraan upang mas maging malaya kang harapin ang kinabukasan. Sa iyong pang-araw-araw na pakikitungo sa iba, maaari kang makatagpo ng mga pagkakataong magpapakita sa iyo ng kahalagahan ng pagtanggap at pagpapakumbaba.
Hindi lahat ng bagay ay dapat kontrolin. Minsan, ang pinakamagandang gawin ay hayaang dumaloy ang buhay ayon sa kanyang sariling ritmo. Kapag tinanggap mo ito, mararamdaman mo ang tunay na kalayaan, isang pakiramdam ng pagiging buo sa kabila ng hindi pagiging perpekto ng lahat ng bagay. Ang buhay ay puno ng hindi inaasahang pagbabago, at sa halip na labanan ito, hayaan mong dalhin ka ng agos patungo sa isang mas makulay at makabuluhang landas. Sa aspeto ng swerte, ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay asul at puti. Ang asul ay sumisimbolo sa katahimikan, kalinawan ng isipan, at malalim na pag-unawa sa sarili. Kapag isinama mo ito sa iyong araw, mas magiging madali para sa iyo na kumonekta sa iyong panloob na mundo at hanapin ang sagot sa mga tanong na matagal mo nang iniisip. Ang puti naman ay kumakatawan sa dalisay na enerhiya at bagong simula. Ito ay isang paalala na kahit anong nakaraan mo, palagi kang may kakayahang magsimulang muli. Kung nais mong mapanatili ang positibong enerhiya sa buong araw, maaaring gumamit o magsuot ng mga bagay na may kulay na ito upang mapalakas ang iyong aura at madagdagan ang iyong kumpiyansa. Ang maswerteng numero mo ngayon ay dalawampu't isa, siyam, at labing-apat. Ang dalawampu't isa ay nagpapahiwatig ng tagumpay at bagong oportunidad. Ang siyam ay sumisimbolo sa espiritual na paggising at mas malalim na koneksyon sa sarili. Samantalang ang labing-apat ay nagsasaad ng balanseng enerhiya sa iyong buhay. Ang mga numerong ito ay hindi lamang gabay kundi paalala rin na ang lahat ng bagay sa buhay ay may tamang panahon. Ano man ang iyong ginagawa, magtiwala ka na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay patungo sa isang mas magandang kinabukasan. Para sa maswerteng gawain, subukang maglaan ng oras sa pagsusulat ng iyong mga saloobin. Maaari kang magsimula ng isang journal kung saan isusulat mo ang iyong mga pangarap, damdamin, at plano para sa hinaharap. Ang paggawa nito ay makakatulong sa iyong maunawaan ang sarili mong emosyon, at mas makapag-focus sa kung ano ang tunay na mahalaga sa iyo. Sa simpleng paraan na ito, maaari mong mapalalim ang koneksyon sa sarili, at mas malinaw mong makita ang landas na nais mong tahakin. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan ang mga aral na natutunan mo. Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng saya at inspirasyon? Ano ang mga damdaming lumitaw na hindi mo inaasahan? Ano ang mga hakbang na maaari mong gawin upang mas mapabuti pa ang iyong buhay? Mahalagang tandaan, Aquarius, na ikaw ay isang natatanging nilalang na may malalim na pangarap at misyon sa buhay. Hindi mo kailangang madaliin ang lahat.
Hayaan mong ang bawat araw ay maging isang hakbang patungo sa mas maliwanag na hinaharap. Huwag kang matakot na bigyan ng oras ang sarili mong kaligayahan, sapagkat ito ang magiging pundasyon ng iyong patuloy na pag-unlad. Yakapin mo ang araw na ito ng may buong puso at pag-asa, sapagkat ang iyong hinaharap ay puno ng walang katapusang posibilidad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.